Mga mga korap, pinaka the worst na corruption is sa Pilipinas. Mga putang ina ninyo, mga hayop kayo, mga kriminal din kayo, mga politika.
Bakit ako tumakbo? Galit ako sa gobyerno. Corruption, drug. Nilagyan ko ng three to six months. Sinabi ko, gawin ko yan. Maasahan niyo. I will do it. Even if makaposta ko, if even if I lose my life, my honor, and even the presidency. We find corruption everywhere in government. Let me ask you, when will corruption end? Kailan ba talaga to? Hanggang kailan?
Hey, hey! Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Arayat, Pampanga. Ito po ang kanilang city. City Hall na ba ito? Ito naman ang kanilang aha, legislative building. At siyempre pa, ayun, ang makasaysayan, the legendary Arayat Mountain na pinasikat ni Bernardo Carpio. Oh, hindi po lingid sa ating kaalaman, ito pong bayang ito, ito pong Arayat, ay kumbaga ay pugad din ng mga nagsipag rebelde nung araw pa. No? Team. Manuel Alejandro. Ah, munisipyo pa lang pala ito, hindi pa sila.
Kala ko siyudad na. Alright, so may correction po tayo. Itong ating pong nakilala rito na driver ng ambulansya. Hindi pa pala siyudad. Ito pong Arayat, Munisipalidad pa lang pala. Ano, ha? So shout out sa mga taga Arayat, Pampanga. Good Juror morning sa inyong lahat. Ako po inyong lagi nakandang maglingkod, Mister Juror, Doctor six two Kitkilatis Lagari po lamang. At syempre pa, F Y I sa mga taga Arayat, ang dadalhin po nating uh, misyon sa Senado ay kapakanan, karapatan, kinabukasan uh, ng ating nasa hanay ng ninety-nine point nine percent Etsapuera. Huh? By the way, paghandaan po natin yung halalan dos mil twenty-eight. Oh? Magtatayo ho tayo ha, ng partido, Partido Puwersa Etsapuera. Ano ba yun? Sabi mo na, mukhang hindi masyado maganda eh. Partido Puwersa Etsapuera, isip-isip ah. Pero teka, yung atin may tinataguyod ay K K K two point oh, di po ba? So ang K K K two point oh, no, equals trial by jury, no? Trial by jury, hukuman trial by jury ng mga juror, tayong mga soberanong mga mamamayang Pilipino, no? Equals katarungan, equals kapayapaan, equals kaunlaran. Kaunlaran para sa ating lahat, hindi lamang kaunlaran para sa mga kultukawatan na nagbabalat kayong mga politicians. Sa buong pamahalaan, no po? Reserve for S B members. Dito tayo sa may yan, banda rito para okay. Hi. So, ayan ha. Bubuin po natin ang K K K Demo-, Partido Demokratiko K K K. Partido Demokratiko K K K o K K K Demokratiko Partido. O kaya Demokratiko K K K Partido. Parang hindi nagra-rhyme, ha? <clears throat> Anyway, Partido Demokratiko K K K na lang siguro. Tama? Ay. Pare ko, halika, ma-interview kita. Halika na. May tatanong lang ako sa iyo.
Okay. Ay, ayaw lang. Ayaw ng tricycle boy na ma-interview ni Kitkilatis. Well, anyway, paghandaan po natin ang halalan dos mil twenty-eight. Kailangan ang line-up po natin mula Pangulo, ha, down the line, oh, hanggang barangay chairman na barangay kagawad. Ha? O kaya mula barangay kagawad, pataas hanggang sa Pangulo. Oh. At syempre, ang ating pong plataforma numero uno, ipairal sa bansa ang jury justice system. Ah, yun ang ating numero unong plataforma. Ah, kasi, yan po ang epitome ng demokrasya. Epitome of democracy. Ang karapatan ng mamamayan sa hukuman TrialbyJury ay ang pundasyon, esensya, at puso ng demokrasya. Ano ba? Ay, palitan natin ang background natin. Dito na naman tayo mag-background sa, ayan, ha? City Hall ng Arayat. <clears throat> Municipal Hall pala ng Arayat. Oh. So malinaw po. Ha? Ang numero uno natin plataforma, ipairal ang jury justice system sa bansa. Kapag umi hindi na po obra ang corruption sa buong pamahalaan. Magandang uh, tanghali na po. Ah, may, may itatanong lang ako sa isang tanong, pwede. Tingin mo ba ang corruption ang pinaka numero unong problema natin sa atin? Corruption sa buong pamahalaan. Napanood mo ba yung investigasyon sa Kongreso kay Vice President Sara Duterte? Ano sa palagay mo?
Baka makakaya mo, babae naman. Makaya yun, eh, malat masahe mo.
So, kapag walang corruption, diba? Walang maghihirap na Pilipino. Ba? Kasi gagastusin nila yung pera sa may tamang proyekto. Diba? So pagka may proyekto, magagastos yung pera, maraming makikinabang. Hindi lang mismo yung mga trabahador. Diba? Pati yung mga karinderya na pinatayo ng pera sa loob. Oh, diba? Kasi may tao may pera.
So, kailangan siya, iikot ang ekonomiya. So, ayan ha. Nangungumbinsi na ako rito ng uh, magiging uh, kasal, kasabi, kasapi sa ating partido K K K Demokratiko. Ay, parang maganda. Partido K K K Demokratiko.
Ay, ala pong siguro naman po, ala po.
Ba? Ha?
Alakad ko na.
Lalakad na kayo? Mag-ingat kayo.
Nakasita ako. Kailangan po may
Ha?
Sa mga
Anyway, ayan. Partido K K K Demokratiko. Di po ba? Oh. Kasi ang ating pangunahing plataforma, ang demokrasya. Pundasyon, esensya at puso ng demokrasya. Siyempre, hindi lang po yun nagtatapos doon sa hukuman TrialbyJury na ating pong pangunahing plataforma. Ah. Meron din po tayong ten-point agenda yan. So, ilan sa mga kasama riyan, yung pong pagbuo ng kooperatiba. O, kooperatiba ng pangingisda, halimbawa, pagsasaka, di ba?
Abo!
Pangingisda, ah, ano pa, pananahi, pagtatanim, lahat na. Alam niyo po, ang kooperatiba, ito po yung backbone ng ekonomiya sa Europa. <clears throat> So, lahat ng mga kasapi sa partido natin, siyempre, yung mga itsapwera. Itsapwera. Sa dami nating mga itsapwera eh. Diba? Ang bumangga, giba. Pero siyempre, isa lang naman ang numero uno. Isa lang numero uno pa. No? Ang bigkis ng pagkakaisa. Kailangan ng ating isinusulong o ang isinusulong ninuman para magkaisa ang lahat. Dapat lahat makikinabang. Di ba? Ay sigurado naman. Sigurado naman sa atin pong plataforma. Lahat makikinabang. Diyan pa lang sa pagpairal ng jury justice system sa bansa, lahat makikinabang. Ha?
Kaya po.
Okay, so ano, okay na tayo? Oh, I'm done. You're done? I'm keep. Success na. Pambihira na. Okay. So, saka na natin ipagpapatuloy ang untahan na ito. Okay, pero ito muna. Ganito yun eh. Tumbukin na natin, no? Ang autono-, ah, autonomiya, uh, tuloy. <laughs> Corruption. Yeah, corruption. Nagtinapos na ng Blue Ribbon Committee dito po sa House of Representatives o bahay ng mga kinawatan ang kanilang investigasyon in aid of legislation. So marami po silang di umano na i- ihahain na panukalang batas, no, ha? Para maprotektahan ang kabambayan. Katulad na lang halimbawa na career official ang dapat na gawin nilang mga disbursing officers, no? Et cetera, et cetera. Ang tanong na nagmamakaawa para ating itanong sa kanila, abay, uobra ba? Ha? Uobra ba ang maangas na batas laban sa mga kawatan sa hukumang trial by palakasan na kontrolado ng mga kawatan? Iyan po ang kahindik-hindik na tanong na nagmamakaawa para ating itanong sa mga mambubutas. Oh, palalakasin daw nila ang Office of the Ombudsman o isasalyan nila si dapat na naman eh. May pro, motu proprio ang Office of the Ombudsman na mag-imbestiga sa sandaling sila ay may naaamoy na anomalya. Pero alam naman natin kung anong ginawa ng inutil na ombudsman na si Samuel ha? Martires. Ha? Nung inimbi, inimbestigahan ng Deputy Overall Ombudsman noon, ha? Ang kaso ni Digong ng mga katiwalian doon sa Davao City, abay, sinibak si Digong. <laughs> Hindi si Digong sinibak. Sinibak ni Digong si Deputy Overall Ombudsman Carandang. Di ba ba? At nilagay niya ang inutil tuta niya, sip-sip buto niya na si Samuel Martires, ano, ha? Para proteksyonan siya. Pero pa siyang nilagay dyan eh. Isa pa eh. At saka, ito pang isa.
Ko apelyido nun eh. Dati komisyoner yon sa COMELEC. Ha? Siya po in charge ng uh, automated, automated uh, voting system. Siya po in charge. Ah, pangalan nun, ko, ko, ko. Nakalimutan ko tuloy. Oh. O ngayon, nanalo si Digong, di ba? Na questionable ang panalo niya. Mukhang, hindi na mukhang, malamang na hukus-pikos tayo. Aha. So kaya, ito si Ko ngayon, nandun na sa Korte Suprema. Ang bihira, oh. Now, ibig ko sabihin, ito yun. Sa hukuman trial by palakasan, kapag in-stop ng kung sino nakaupong Pangulo ang investigasyon ng Ombudsman, ang investigasyon ng Ombudsman, investigasyon ng Department of Justice, tapos ng boxing, ligtas na ang kawatan. Ha? Pero sa jury justice system, abay, ang nag-aakusa, ang nagsasakdal ay mga mamamayan. Kung tawagin ay grand jury. Dalawamput katao, dalawamput tatlo katao ng mga pangkariwa, pangkaraniwang mga mamamayan, randomly selected. eighteen anyos pataas, marunong bumasa at sumulat gamit ang sentido komon. So hindi po po pwedeng harangin kahit ang presidente, kahit ang chief justice ng Korte Suprema. Oh. Ang amo ng mga juror, sarili nila at siyempre yung nirepresent nila tayong mga mamamayan. At ang humuhusga, no, dumidilig sa paglilitis at humuhusga kung ang akusado sa corruption, akusado sa human rights violations, land grabbing, drug uh, trading, at iba pang mga kaungasan sa ating lipunan, ha, ay ang trial jury. Binubuo ng labindalawa katao. Again, eighteen anyos pataas, marunong bumasa at sumulat, at randomly selected. Apo, hmm? Nirarapol sa unang sigwada lahat ng mga kwalipikado. Oh. Pagkatapos sinasala pa yung mga prospective jurors, sinasala ng judge, ng prosecutor, ng abogado, ng depensa. Ah, para masigurado na talagang walang bias sa magkabilang panig. So parehas na parehas po, patas na patas. At siyempre pa, ha, Madaling matuntun ang mga kawatan sapagkat tayong lahat ang mga tenga, mata at ilong ng grand jury at ng trial jury o ng grand jury. Tayo magsusumbong mga katiwalian. Ang grand jury, kahit na yung presidente, pwede na isumon. At lahat ng records, no ha, pwede na isumon. Hindi kamukha ngayon sa hukuman trial by palakasan, ha? Pag sinumon, isinumon na nun eh. Yung pong mga spot report or after operations report ng Operation Tokhang. No? Yun agad. Eh, isinumite naman ni Bato. P N P chief pa lang siya noon. Pero, gumawa ng memo agad. Hindi memo. E O, Executive Order si Digong. No? Na hindi po pwede ibigay kung kanino man ng pulis ang mga tokhang records, no, kung walang approval galing sa kanya. At ipinasumite niya lahat, no ha, na mga operations reports, spot reports, kanya, Malacanang. So, kinuha ni Bato. Wala magawa Senado. Diba? Executive order eh. Sa hukuman trial by jury, hindi na po ubra. Tayong mga mamamayan, ang hari. Sapagkat, yun naman ang demokrasya, eh, di ba? Government of the people, by the people, for the people. Eh, ito ngayon, meron tayo, government of the few, by the few, for the few. Yung iilang mga ha, kawatang bantay sa lakay sa buong pamahalaan na nagbabalat kayo bilang mga politician. Sila po naghahari-harian sa ating bayan. Paalala, pinatalsik na ng ating mga ninunong katipunero sa pamumuno nila Angat Andres Bonifacio at iba pang mga dakila, no, sa ating lahing Kayumanggi, no, ang mga naghahari-hari ang mga dayuhan. Panahon naman ngayon para tayo naman, tayong ninety-nine point nine percent itsapuerang Pilipino ang magpatalsik sa mga naghahari-harian sa ating bayan na mga mismo pa nating kababayan. Ang saklap, ano ha? No? Napatalsik na natin ang mga naghahari-harian dayuhan, pumalit naman naghahari-harian sarili kababayan. Masakit sa pakiramdam. Alright, so hanggang dito muna ang ating live komentaryo dito po sa Munisipalidad ng Arayat, Pampanga. Kunin po inyo lagi nakandang mga lingkod, Mister Juror, Doctor six two, Kitkilatis Lagari po lamang. Oh.
Dapat lang. Juror tayo. May God bless us all. May God bless Philippines.